Uy, yung ano yun? Palabas na nga ang tao.
Videohan mo na, bubulihin mo pa. Ganyan bang mga rapper?
This is how legends are made. This is how legends are made.
So, ayan nga mga master, no? Gumawa kami ng social experiment ng team support. Kasama ko yung ating siyempre bida na si Master Marlon Yakip. O Vlog Idol Moto Marlon. Ayan. So, titingnan natin kung gaano ba kabait, kasulit, tumulong yung mga pusong riders. Ayan, riders community. So, shoutout sa inyo lahat sa mga umattend nito ngayong araw. Ayan, shoutout sa kanila. So, dito si Mio Girl, kararating lang. So, ayun. Tingnan natin kung anong gagawin talaga ni Netong Pulubi na to. So, para saan nga ba yung mga kinokolekta niyang nililimos niyang pera? Para saan nga ba yan? Para kanino ba talaga yan? Para sa kanya or basta, abangan na lang natin mga master mamaya, no? So, ayan. Peace!
Boss, morning.
Morning! Oh, boss, kumain ka na ba? Ayun, ay ano siya, may kawawa naman tong taong to. Ayun, may tubig. Kape! Boss, kape. Ayaw? Red Horse. Ah, ay, okay na, okay na. Kuya, ba't ka ba naparito?
有人，
Ah. Oo, yan. Ay, bait naman ni Kuya. Yun. Eh, nalaglag, nalaglag. Nalaglag. Oo, meron na siyang ano. Tubig muna. Ha? Sila ng gano'n nga ba kabait ang ano? Yan.
Bali, inassist ko siya ng elegant siya dyan, inassist ko yung charity event, mga idol.
So, walang ideya si Noel Mondigo.
Oh, bali, si Noel Mondigo, wala siyang idea, pero hindi kita sa video.
Wala. Oo. Oo.
Bali, ito yung kaganapan ko.
Nanginginig, nanginginig.
Ang aking dito manlalaban, rider Salamat sa pagsuporta. Ayan. Ah, grabe. Ah, mamaya pagkakain natin yan ha, si
Ayun, no? Ayun. Nagbigay si Madam Sir.
No, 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 no.
Hindi mo na kilala. Ayan, no? So, ayan ang yun. Uy, huwag ano yun. Palabas na nga ang tao.
Videohan mo na, bubulihin mo pa. Ganyan bang mga rapper?
Maga pa yung ano. Nasapak siguro yun. Maga yung uso. Oh. Lods, tingnan mo yung uso. Maga. Nasapak siguro kaya nasubsob.
Parang kilala niyo yan ah.
Sino? Yan, kilala mo?
Ayok, bigyan mo naman kahit ano.
Ano yan? Ay, panlalapag ko?
Oo.
Di, kukuha sana ako.
Atay, bumunot na.
Lalapag ako.
Bumunot na si Wokwok. Ayan, naawa sa ano.
Alam mo pa si Wokwok?
Kilala si Wokwok.
Alam mo si Wokwok? Napakabait na tao.
Oo, nagpapa, ano nga yan eh, nagpapa, ano ba yun?
Money hunting.
Money hunting.
Kaya yung ginagawa niya, money giving.
Yun! Napakabusilak na kalooban.
Kinuha ko agad yung ano, sandaan.
Oo.
Ano ba yan? Ayan, magbagong buhay ka.
PRC Bignay, Robert
Shout out kay
Robert Red, nasa si Robert? Robert.
Anong vlog niya? Hindi ka nakilala, gagi. Ano? Anong vlog niya? Anong vlog niya? Ha? Anong vlog niya?
Ayan o, si ano.
Kasi naawa ako sa kanya. Kaya lang hindi na ako naawa sa itsura.
Salvador. Bernardina. Ayan po. Yan, tandaan po natin ang lahat po ng proceeds na makuha po natin ay para po sa kanilang dalawa. Kaya
You held me down, but I broke free. I found the love inside of me. Now I to survive. 'Cause I already saved my life.
Yan!
Yan o.
Ang taong ito, taong rasa, nanghingi ng pera o barya-barya para isuporta sa benepisyaryo ni Mayor.
Di talaga. Yun!
Mabuhay ka!
Yun! Yes!
Yes!
Ah, pasupport na lang po. Ang makinig ang ano ko, vlog ko si MotoRhons Motovlog.
Mamaya, papaluin namin.
Sa aking team support.
Yeah!
Ayan. Kasagwan ko po yung mga yan. <laughs> Salamat po, salamat, salamat, salamat.
Yan!
Sa invite dito.
Yan!
I already saved my life.
'Cause I already saved my one. I fell into your fantasy, but that's all our love will ever be. Lost hope in saving you and me.